So guys, ito po, napakalungkot po at nakakagulat na balita. Si Jamir Garcia po ng bandang Slapshock ay namatay na po sa edad na 42. Okay, so kalalabas lang po ng balita na ito about an hour ago, ang katawan po niya ay natagpuan po sa Quezon City. In respect po sa kanyang pamilya ay hindi na muna po natin pag-uusapan yung pong kanyang pagkamatay. Pero sobrang nakakalungkot po na balita po ito. Of course, lumabas po sa balita last month, around October, na nag-disband po yung kanyang banda na Slapshock. Meron pong awayan sa kanilang mga membro and dami pong nalungkot nung nabalitaan po nila. At ngayon nga po, very tragic po, ay patay na po si Jamir Garcia. And kanina po, nandito po ako sa SM Fairview. Kanina sa loob, may mga stores na nagpapatugtog po ng mga kanta ng Slapshock. And talagang ramdam mo yung lungkot dun po sa mga fans na humahanga po kay Jamir at sa kanyang banda. It's very, very sad, very tragic news. Ako po, batang 90s, lumaki po ako sa mga banda na yan, sa Slapshock, tsaka yung mga kasabayan nila. And talaga pong he will be very much missed by his fans and lahat po ng mga tao na na-touch po ng kanyang musika. Of course po, as usual, sa mga ganitong klase ng videos natin, hindi po ito monetized. So this is just para po to inform people dito po sa nakakalungkot na balita na ito. And I will give further updates na lang po kung meron pong lumabas na balita tungkol po dito. And of course, sa abroad, sa ibang bansa, sila po ay nalulungkot din sa pagpanaw ni Diego Maradona, for sikat na football player sa Argentina and sa Italy. So napakasikat din po nun, winner dati ng World Cup. So yun po, talagang ganyan po talaga ang buhay. Una-unahan lang yan. Nakakalungkot po, pero yun po, kailangan po nating ipagdasal na lang po yung pong kanyang kaluluwa, and ipagdasal po natin yung pong kanyang pamilya and yung kanyang mga kaibigan na of course mabigat po yung pinagdadaanan po ngayon sa pagpanaw po ni Jamir. So rest in peace, Jamir. Maraming salamat sa iyong musika. You will always be remembered as one of the greats sa Philippine rock music.